Pinag-aaralan ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa ilang opisyal ng isang paaralan sa syudad. Ito'y matapos ang isang aksidente doon dulot ng pagkalat ng mercury na isang uri ng nakalalasong kemikal. March eleven pa nang mangyari ang mercury spill sa Manila Science High School, pero ngayon lang ito naipaalam sa mga otoridad. Tatlong guro at dalawang estudyante ang na-expose sa chemical. Ayon sa mga rumisponde, isa sa mga biktima ay buntis.
Yung area na yon, uh, nagkaroon ng reading ng three thousand seven hundred fifty-eight uh, nanograms per cubic uh, meter, which is way, uh, way up high doon sa normal two hundred. This is a substance na pinagbabawal na, which is mercury. Matagal na po yan na ina-advise ng D O H na i-dispose properly na yung mga ganun, especially sa mga hospitals, sa mga schools, and uh, bakit hindi nyo sinabi kaagad? And uh, it should be handled properly kung nasabi kaagad.
Sinisikap po ng C N N Philippines na makuha ang panig ng mga opisyal ng paaralan, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin po sila tumutugon sa aming mga tawag at mensahe.